Tapos kanina pa kayo naglalako niyan? Ha? Ganda naman, Maricoy, no?
Oo. Cute siya.
Nananghalian na kayo?
Pabili ko ng gamot.
Nananghalian na po kayo? Ha? Pambiling gamot? Eh, ba't kayo naglalako kung bibili kayong gamot?
Eh, siyempre, gusto mabuhay.
Oh, ganun ba? O sige, total, birthday ko naman ngayon. Bibigyan na lang kita ng pambili mo ng gamot. Birthday ko kasi ngayon eh.
Happy birthday po.
Oh, thank you. Oh, sige na.
Wala, Wala ko pamasahe sa
Sige na, sige na. Okay na, okay na yan.
Salamat po sa inyo.
Okay.
Crack it.
Hi! Hello guys! Welcome to my channel! This is Mercy Casialdo. Ganahan ka na, ganahan sad ko. Yes! Okay guys, kung bago ka pa lang sa akong channel, ayaw kalimot og subscribe ug pinduta ang notification bell para update ka sa akong mga next videos. Okay guys, today is my birthday. So, may gagawin po ako ngayon. Medyo malaki-laki kasi yung sinasahod ko ngayon ka birthday ko, so ipamamahagi ko po sa iba ang aking kita. Lalo na sa higit na mas nangangailangan pa. Gagawin ko po ang lahat para makatulong ako sa aking kapwa. Habang may buhay, may pag-asa. Nandito po ako ngayon sa Tierra Vista, Dasma. At pupunta po ako sa saan ba yun? Langkaan? Para magsimba, magtirik ng kandila, at maghahanap ako ng 5 person para sa makatanggap ng aking kunting biyaya. Kaya guys, see you later and I love you. Hello guys! Nandito po ako ngayon sa Robinson Palapala, Dasma, Cavite. Maricoy!
Hi!
Sino i-shout out mo?
Shout out pala sa mga taga Oroquieta dyan.
Oh, sige.
Thank you.
Oh.
Ano pala? Nanglaag mi karon kay birthday ni Maricoy karon. Happy birthday, Maricoy.
Thank you. Salamat sa cake. <laughs> Bakit nandiyan ka? Mainit. Ha? Bakit nandiyan ka? Mainit. Mainit po ngayon. Bakit nandiyan ka? Taga saan po kayo? Ha?
Tama.
Laguna? Calamba? Ah, birthday ko ngayon. Bibigyan kitang pera. Tapos huwag ka na magpainit dito. Mainit, ha? Okay, okay. Birthday ko. Tapos ito pang birthday ko sa'yo. Ha? O sige, huwag ka na magpainit. Sige, sige, ha?
Uwi na, uwi.
Sige. Sige. Thank you, ha?
Oo, salamat.
Sige, sige, sige.
Salamat.
Bye-bye. Taga saan po kayo? Ha? Taga saan po kayo? Bakit natutulog itong mga bata dito? Saan kayo galing? Ha? Ha? Saan kayo galing? O sige po. Birthday ko po ngayon. Bibigyan ko po kayo ng pera. Ha? Ang birthday ko ngayon. Nakaintindi kayo ng Tagalog? Hindi. Ano ba kayo? Kita? Hindi rin. Badyaw. Ah, okay, Badyaw. Saan kayo umuwi? Ha? Ay, hindi nga, pasensya na guys. Hindi po siya nakakaintindi. Hindi siya nakakaintindi ng Tagalog. Kasi Badyaw po sila eh.
Ah, Badyaw.
Badyaw, oo. Badyaw po sila.
Okay.
Birthday ko po ngayon. So, bibigyan ko po kayo ng pera. Tapos, para pangdagdag po ninyo ha. Okay. Okay, okay. Okay. Okay, bye-bye.
Hindi po.
Ha?
950 po.
So, araw-araw ka naglalakad, magtitinda ka na? Ibaba mo muna.
Magkano yan?
50 po, ate.
950?
Opo. Para sa
Hulugan yan siya, hulugan.
Opo.
Eh, saan, hanggang saan po kayo nakakarating?
Kahit saan.
Araw-araw naman kayo nagbibintahan yan.
Hindi naman po.
Ha?
Balik.
Hindi.
Balik.
Ah, hindi sa inyo to, para lako mo lang?
Akin po, gawa ko sarili ko gawa.
Ah,
Sarili kong tinda.
no, naman. Tapos kanina pa kayo naglalako niyan.
Wala akong business.
Ha?
Wala akong business.
Maganda naman, Maricoy, no?
Oo. Cute siya.
Okay, ate. Okay na.
Nananghalian na kayo?
Pabili ko ng gamot.
Nananghalian na po kayo?
Ito nga eh.
Ha? Pambiling gamot? Eh, ba't kayo naglalako kung bibili kayong gamot?
Eh, siyempre, gusto mabuhay.
Oh, ganun ba? O sige, total, birthday ko naman ngayon. Bibigyan na lang kita ng pambili mo ng gamot.
Sa
Birthday ko kasi ngayon eh.
Happy birthday po!
Oh, thank you. Okay, ayan.
Ay, kaya paano, wala ko pamasahe sa iyo.
Oh, sige na. Ah, sige na, mahiya. Sige na. Okay na, okay na yan.
Salamat po sa inyo.
Okay, okay.
Yay.
Ay, birthday ko ngayon.
Wala eh.
Ako ngayon ang magbigay.
Happy birthday po. Sana humaba pa ang buhay niyo.
Thank you. <laughs> Thank you, thank you.
May pa-birthday ka po.
Oh, okay, sige po, sige.
Maraming salamat po, ate.
Ingat po kayo, ingat po kayo.
Ate po.
Sige. Ano ba sakit niyo at bibili kayong gamot?
Salamat po sa biya.
Okay na kayo.
Sa ulcer, saka dito sa arthritis.
Okay naman kayo, naglalakad kayo.
Eh, mabuti lang hanap buhay kasi manlimos na kaya.
Exercise naman. Oo naman, oo.
Habang kaya pa.
Ah,
Gawa ko lang o yan.
okay. Tapos pag hindi kayo nabintahan ng isang araw, lakad kayo ng lakad.
Wala eh.
Walang pera uwi. Oo, wala.
Wala eh.
Dadagdagan ko na lang ng panggamot niya.
Kami mabuhay na maayos.
Dadagdagan ko.
Ayoko, ayoko,
Birthday ko ngayon eh. Oo.
Bahala ng Panginoon.
Okay. Thank you, Lord.
Salamat po.
Sige.
Kaya,
Okay, bye-bye. Ingat po kayo. Bye-bye.
salamat po sa lahat.
Okay, bye-bye. Uy, wala naman.
Wow, pagkain. Ha?
Kanina lang, basig mukha.
Oh.
Isa lang. Lagyan mo na lang ng ulo. Kanang ihalo mo lang yung paminta at saka. Okay na. May mineral kayo? Maliit lang.
Pero kayo makulado sa mata niyo kasi nito ng malabo na
Ah, malabo na mata niya. Kaya niya na, itlog naman yan.
Kakaya sa inyo naman, ho.
Huwag kayong mag-alala kasi minsan lang po ako nagkaganito. Ha? Kasi dumaan din po kasi ako sa ganito eh. Nakakalako din ako noon. Naalala ko, yung bang hindi ako natutulong buong araw. Umuwi ako na wala din. Kaya naalala ko yung sarili ko, yung nakikita ko sa Okay lang po yan. Okay lang po yan.
Kasi nakay sa akin.
<laughs> Okay lang po yan.
Tutuwa na ako sa inyo kung kabaitan.
Okay lang po yan. Sige po. Ingat lang po kayo, ha?
Sige po, kayo din po.
Okay.
Salamat po sa lahat.
Okay. Walang problema po yan. Sige po.
Wala man ako, igaganito yung pasalamat ko na ako.
Sige, sige.
Bakit sa loob sa inyo.
Okay, sige. Thank you po. Yeah. Sige po.
Malain kayo.
Okay. Bulag na!
Alay.
Na, kasi umiyak kasi. Pasensya na po kayo na. Nagpatawa lang po ako kasi na parang natouch ako sa matanda kasi umiiyak po kasi.
Umiyak nga siya, Mariko eh.
Kaya hanapin pa po kami, hindi pa po tapos birthday ko. Sige. Marikoy, una pa tayo.
Ah.
Ata? Nang happy birthday to you. Happy birthday. Kanang tayo, tayo ka na lang. Bibigyan kita pera. Ganun. Kasi birthday ko eh. Hindi, kita. Kita ka rin, no?
Salamat. Salamat. Hindi siya marunong kumanta happy birthday. Kaya 100 lang binigay ko.
Paano yan? Ah, wala pala eh. Okay na, isa na lang.
<laughs> Ogo na yan.
Alam na yan, sige mo ko.
Hi, kuya. Magandang hapon. Hmm? Anuhin mo yan? Bibinta mo? Binta? Nagbibili din siya? Ha?
Hindi ako wallet.
Nagbibili yan? Ano yung sira ang laman yan?
Kaya
Ha?
awalat.
Oo. Birthday ko ngayon. Oo. Happy birthday. Eh, bibigyan ko ng pera kasi birthday ko ngayon. Ha? Sige. Pambili mo ng pagkain, ha? Oo. Kasi birthday ko ngayon eh.
Plastic.
<laughs> Ba't iniwan na to? Ayan na po yung simbahan, oh.
Bye-bye. Bye-bye.
Yeah.
Sarado po, hindi po kami makakapasok. Mamaya pa po ang misa. So, hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Thank you for watching guys. I love you. God bless. Salamat sa camera girl. Dili cameraman, camera girl.
Ayaw na kukuhain, ma.
<laughs> Umuulan po, umuulan.
Oh, umuulan.
<laughs> Umuulan. Bawal ang walang face mask. <laughs> Nagpagkano ngayon? Ha?
Tag 12, 3.50.
Tatlo 50.
Hmm?
Okay yan? Walang ganito.
Wala na. Sarap yan, masarap yan.
Oh, masarap, matamis.
Lagi na kami.
Ah, <laughs> oh, bibili ako ng, teka, bukod ko yung 100, bukod ko yung 100. May supply kayo sa 1,000. Okay. Tag 3.50.
Oh, pwede na. Ano na siya? Luto na.
Oh, luto na siya. Ready na yan.
Sabi, daghan man na kay mong gipalit lagi.
Ayoko isa para doon kay pare ko at saka kang ano, kang Jom Jom.
Daghan man kayo.
Hindi eh, kunti lang yan.
Sarap yan, mabait yan.
Ah. Salamat, Maricoy.
Birthday ko ngayon eh.
Happy birthday, Maricoy, sa mais.
Thank you.
<laughs>
<laughs> At thank you din po. Ah, ang daming mais oh.
No.
Hi! <laughs> Okay.
Okay na?
Ay, ang dami mo namang mais, Maricoy.
Ako magkuhan. Ah, kay binili man ni Maricoy. Salamat sa mais, Maricoy. Happy birthday na lang.
<laughs> Thank you. Woo! Oh.
Happy birthday.
Maricoy, ito na yung cake mo. <laughs> Oh, play.
Play na pa. Happy birthday to you.
Wish.
Birthday to you.
Tapos na?
Loading.
Loading? Oh, tapos na ako mag-wish. Mag-ihip na ko ha. Ready? One, two, blow! Happy birthday to me! Kaya na! Dala po ni Maricoy yung cake na yan. Sa total, wala talaga akong handa. <laughs> Hi! Ay, mga kasama ko nasa likod na dalawa. <laughs> Si Kuya Raymond at saka si Ben. Ang lola ni Maro. Maro! Ay, dito, dito ako. Oh!
Oh, am sa am.
Am.
Am am. Buwang ka.
Ato'y, bunaw ko itong tiyan.
Ngangit na nimo?
Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo.
Wala, mabuli na.
I found the love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl.